Ina ng gold medalist na si Carlos Yulo na si Mrs. Angelika Yulo, inihayag sa isang liham sa ginawang press con kamakailan patungkol sa paghingi ng paumanhin umano sa anak niyang si Carlos Yulo at ang girlfriend niyang si Chloe San Jose. Ano nga ba ang nakapaloob sa liham na to? Okay guys, panoorin natin.
Liham ng isang ina. Magandang umaga muli. Ako po si Mrs. Angelika Yulo, ang nanay ni Carlos Yulo.
Stress na stress na yung tsura ng nanay niya, no?
Ako po ay narito para ipahayag ang aking huling pananalita hinggil sa girian sa aming pamilya at ng panig ng anak ko, kasama ang kanyang GF na si Chloe San Jose. Umabot na kasi ito sa nakakaalarmang sitwasyon.
Okay.
Dahil buong sambayanan, alam na at nakaabang na sa mga susunod na salita ng bawat isa kung kailan dapat ang ganitong hindi pagkakaunawaan naway nananatili lamang pribado at inaayos sa personal na paraan.
Oo, kasi malaking issue eh. Yan lang.
Hindi ako perpektong ina at alam ng Diyos na hindi ka din perpektong anak at walang perpektong pamilya.
Tama yun, wala talagang perpektong pamilya, guys. Kahit sino, walang ganun.
Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya. Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis. Ako ay isang ina na nasaktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig ng mga paggabay ng magulang.
Guys, ito ang ano dyan, no? Ito ang isang malaking punto dyan, no? Napakasakit makakita na isang ina na ang gusto lamang ay mapabuti yung kanyang anak, eh lumalabas ng ano, siya yung nagiging kontrabida sa lahat. And sa kagustuhan niya na maging maayos ang lahat, at the end of the story, siya din yung lumalabas na masama. Nagiging kontrabida sa lahat ng gusto ng bata, ng anak, gano'n. And then, about dun sa sinasabi ni mother na alam na ng buong mundo o ng social media, kung ano yung nangyayari sa kanila at lagi inaabangan. Kaya nga lagi natin sinasabi, di ba, na think before you click. Kasi hindi lang isang tao ang makakarinig niyan or makakabasa niyan dahil at the first place, napakalawak ng mundo ng social media. Napakalawak ng komentong inyong makukuha sa isang simple at maiksing salita na bibitawan niyo. Diba? And then about dun sa problema nila, lumaki din na siya ng lumaki dahil na din sa gatong ng mga ibang netizens na walang ginawa kundi paapoyin o bigyan ng apoy yung napakaliit na issue. Diba? Yun yung ano eh, yun yung naging problema at nagiging problema pa ulit sa ngayon. And then nakakaawa si mother kasi stress na stress na si mother, tingnan mo. Parang hindi siya nakakatulog. Siguro dumami na rin yung nang babash sa kanya, dumami na din yung humuhusga sa kanya na hindi naman siya kilala. Diba? Pero sorry din, mother, dun sa unang content ko na masyado rin kita na-judge. Diba? Well, sabi ko nga, the damage has been done. Nasabi mo na yung mga gusto mo sabihin, hindi na po pwedeng bawiin. Diba? Pero in the future, sana magkaayos-ayos kayo pamilya, no? And then sana din magkausap-usap kayo ng anak. Yun lang. Panoorin natin.
Kung mali man, kung naging pagpuna ko sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala. Matanda ka na, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Bukas ang aming pintuan sa tahanan, may pera ka o wala, kung nanaisin mong bumalik sa amin. Hindi na pwedeng bawiin ang nasabi. Ang amin lang, handa na ako at ang papa mo mag-usap tayo ng bukas ang loob na may pang-unawa anumang oras na handa ka pag-uwi mo upang maayos ito.
O, bukas naman pala eh. Ayos naman pala.
Hindi kailangan ng ibang tao na malaman ang mga alitan dahil hindi nila alam ang buong kwento at hindi nila ito lubos na nauunawaan.
O, di ba? Yun yun eh. Parang ano eh, parang sa simpleng sitwasyon na alam natin na parang may express lang natin yung sarili natin na dahil sa galit tayo, no? Dahil sa galit tayo sa nangyari or what. Minsan hindi na tayo nakakapag-isip ng gusto natin sabihin.
Imbis na alam natin sa sarili natin na nakakagaan, pero hindi natin alam na mas nakakasira pala. Alam niyo yun, na sa kagustuhan natin gumaan yung loob natin, nagagawa natin sabihin kung ano yung gusto natin sabihin na hindi man lang natin iniisip kung ano ba yung magiging outcome after. Di ba? And then, dun naman sa point na gusto ng mga ibang magulang or ng ibang nanay na maging maayos sa mga anak, which is tama naman talaga. Tama naman talaga. Wala naman nagsasabing mali doon. Kaya lang minsan, nagiging mali siya kapag hindi na nagiging maganda yung paghigpit ng magulang sa mga bata or pag sabi sa kanila kung anong dapat nilang gawin. Di ba? Kasi as you said nga, di ba, na malaki ka na, matanda ka na, kaya mo nang gumawa ng sarili mo decision. Ang masakit ka lang kasi nun, kinokontrol pa rin natin kung ano yung dapat nilang gawin. Which is may mga isip na rin sila. Di ba? Masakit sa akin or sa mga taong nakakapanood nito na sa simpleng bagay, simpleng hindi pagkakaunawaan eh, lumalaki ng dahil lang sa lumalabas na ibang issues or ibang balita, spekulasyon, posting ng mga fake news na hindi nakakatulong para maging buo yung pamilya. 'Di ba? Katulad dito, masyado ng stress, masyado na nagiging masama yung dating sa kanila ng issue kasi nakatuon lahat sa kanila yung tao. Kanino nakatuon? Ang nakatuon dyan dun sa magulang kasi ang nangyayari is ang magulang ni Carlos Yulo yung nagiging kontrabida sa mga gustong mangyari ni Carlos Yulo sa buhay nila. Which is, ang gusto lang naman nila is maging maayos yung buhay ng bata. Na hindi lang din naiintindihan ng bata. Ganon. So, panoorin pa natin.
Gayunpaman, humihingi ako ng patawad sa iyo at sa sambayanan sa mga nasabi ko sa interview.
O, di ba? Humihingi naman pala siya talaga ng sorry eh.
Pagod at puyat ako sa kapapanood sa iyo ng mga panahon na yon. Di makatulog sa tuwa kahit tapos na ang iyong laban. Hindi ako nakapag-isip ng mabuti nang nirapido ako ng mga tanong ng mga reporter tungkol sa bagay na dapat ay tayo lamang ang nag-ayos.
Ah, okay. Matagal na issue na talaga.
Patawad, anak.
Iintindihan ko na maaaring tignan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan.
Gana, okay.
Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang issue. Bukas ang pintuan para pag-usapan ng personal na walang galit. Hindi man humantong sa pagkabuo ng pamilya, naway maipanatili natin ang respeto sa isa't isa at sa dignidad ng pamilya. Kung hindi man tayo magkaayos, sana sa pagdating ng panahon, maunawaan ang aking panig, intensyon at hindi ang ingay. Ang pamilya, iisa lang yan at laging andyan lang para sa isa't isa sa kabila ng anumang pagsubok o alitan.
About family matter naman, no? So, wala ka rin talaga ibang pupuntahan, ano't ano man ang mangyari. Pamilya mo pa rin ang pupuntahan mo. Ano man problema yan, gaano man kabigat ang sitwasyon na nangyari sa inyo, pamilya mo pa rin, bandang huli ang lalapitan mo. Pero, ito lang ho ang akin, ha? Ito ho ay opinion ko lang ho. Minsan ho kasi, may mga magulang or may mga nanay na napakataas ng pride pagdating sa mga anak nila. Na akala siguro ho nila na porket magulang sila, eh lagi silang iintindihin. Di ba? Lagi sila ang masusunod, which is, alam naman nila na lagi sinasabi sa mga anak na alam nilang tama, alam nila kung bakit ganito. Wala naman hong ano dun eh. Wala naman hong nagsasabi na mali kayo. Minsan lang ho kasi sumusobra. May mga hindi nagkakaayos ang dahil lang sa pride ng magulang, merong hindi nagkakaayos ang dahil din sa pride ng anak, di ba? Ang masakit lang kasi nun, meron pa rin nangyayaring ganyan na pilit nilang tinitiis yung mga anak nila porket nagkaroon lang ng isang problema, hindi na nila kinikilalang anak, wala na silang pakialam, di ba? Sana man lang po, eh, mag-isip-isip din po kasi tayo na hindi ho na ho nyo hawak yung mga utak ng mga anak nyo once na nag-adult na sila. Kasi may mga kanya-kanya ng isip yan eh. Alam na nila yung tama't mali. So ano't ano man ho yung mangyari sa kanila, sa magiging desisyon nila, sila na yung may kasalanan. Sabihin lang natin sa kanila na, sige, go mo yan.
Pero wag mo akong sisisihin kung ano man ang mangyari sa'yo. Kung ano man yung kahihinatnan. Susuportahan kita, pero ano man ang kahihinatnan niyan, nandito lang ako para sabihin sa'yo na sabi ko sa'yo, mali eh. Diba? Yung mga ganung part ba? Sa ngayon, hayaan muna natin na magkaayos yung pamilya Yulo. Magkausap-usap sana sila. And then, maging ano sana, maging way na sana to ng pagkakaayos-ayos ng pamilya nila.
Ito'y pilit nating unawain hanggang wala na tayong maisip kung hindi ang mag-ayos siguro. At sa sambayanan naman, sana ay ipagdiwang na lang natin ang tagumpay ng anak ko. Gumawa ang anak ko ng kasaysayan para sa ating bansa. Lahat tayo ay magpasalamat kay Kaloy para sa karangalang iuuwi niya para sa bayan. Sana pagkatapos ng panayam na ito, itigil na ang lahat at matatahimik na ang bawat partido. Ang mga sugat ay kusa namang maghihilom sa paglipas ng panahon. Pero pipiliin naming humilom kami sa pribado at mapayapang pamamaraan.
Tama, tama. Hayaan natin sila.
Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal na mahal ka namin lahat.
<laughs> Shit. Shit. Nakakaano to. Nakakadurog ng puso to, guys. Oo. Makananay kasi ko, kaya nakakadurog ng puso makakita ng ganito. Ayan. Tapusin na natin. So, yun nga, no? Humingi naman ho pala ng tawad yung magulang niya sa kanya. At dun sa girlfriend niya na si Chloe, sana man lang, eh, ikaw ang maging way para magkaayos yung pamilya niya, tsaka siya. Kasi ikaw yung nandyan eh, di ba? Ikaw yung alam ng bawat isa na makakapag-ayos ng pamilya kung maganda yung intention mo sa kanya. Di ba? Ano't ano man na naging masama ang tingin sa'yo ng magulang niya, ipakita mo dun sa mga magulang niya na mali yung tingin nila sa'yo. Ikaw ang gumawa ng paraan para mapag-ayos mo yung pamilya, hindi ikaw ang gagawa ng paraan para ilayo at maging worse yung problema ng pamilya. Di ba? Yun yun. And then, let's pray na maging maayos yung pamilya ni Yulo, na matapos na yung issue na to, and then maging masayang pamilya ulit sila, maging buo. At kung ano't ano naman ang problema, sana maghilom na, and then madaan sa magandang usapan. At alam ko na may mga lalabas sa spekulasyon dyan about sa pera. Kaya nga maraming nasisirang pamilya ng dahilan sa pera. Depende po yan kung paano mag-handle ang pamilya about sa pera issue. Yun po yan. So, Yun lang po mga tropa. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa panonood ng isang importanteng issue about family and then about sa issue ni Carlos Yulo at ng kanyang pamilya. So maraming salamat. If hindi ka pa followers, please, please follow my page YohanzTV at facebook.com. Yun lang po. Be safe everyone and matuto po tayo magpatawad and be happy and maging masaya lang po tayo sa buhay. Yun lang po mga tropa. YohanzTV. Peace!